Ah, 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 ba't ako nakalutang?
No, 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 no.
Hello? O pre, ba't napatawag ka? Ah, ah, nandini ay sa kwarto, wala ngang trabaho. Ay sige, sige, sasabihin ko. Walang ya. Tulog na naman. Pa, pa, tumawag si pare mo.
Ano yun?
Isasama ka daw niya sa trabaho.
Sarap na sarap ng tulog ko din eh.
Ay tumawag nga.
Eh, istorbo ka naman eh. Paano kung makakaroon ng trabaho eh ako inaantok? Eh, ako eh, puyat eh.
Eh bumangon ka na dyan. Paano ka makakita ng trabaho kung tumulog ka ng tumulog dyan? Bumangon ka na nga.
Inaantok ka ako.
Tulog ng tulog. Tuturuan kita ng leksyon para tumayo ka dyan at maghanap ka ng trabaho.
这你别笑。
No, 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 no.
Ah, ba't ako nakalutang? Ina multo ako. <laughs> Oh, nandun pa kaya si pare? Masama lang ako sa trabaho. <laughs>
O, di ba? Sumipag. <laughs>